Nakuha nga po ng Los Angeles Lakers ang panalo kontra dito sa Portland Trail Blazers sa score na 123-115. Partida pa ha, hindi naglaro sa game na ito sina Luka Doncic, Austin Reaves at LBJ. Hindi din naglaro dito sina Gabe Vincent at Maxi Kleber due to injury. Matapos namang hindi makapaglaro last game si DeAndre Ayton kontra Miami Heat dahil sa back pain, kanina nga po ay naging available na ito at pinangunahan pa ang LA Lakers sa scoring. Gumawa ito ng double-double, 29 points at 10 rebounds. Sinamahan niya din ito ng 2 assists and 3 blocks. Tamang-tama nga po ang pag-step up ni DeAndre Ayton sa scoring ngayon mga idol. Lalo na't wala nga po sa kanilang lineup ang kanilang tatlong magagaling na gumawa ng puntos na sina LBJ, Luka at Reaves. Solid din ang naging laro ni Rui Hachimura kanina dahil siya lamang ang naging second leading scorer ng LA Lakers. Gumawa din ito ng 28 points, 4 rebound at may dalawang 3-point shot. Habang nagmistulang magic bunot naman ni Coach JJ Redick itong kanilang two-way player na si Nick Smith Jr. 25 points kasi ang inambag nito na may kasamang 6 na assist at 5 3 points. Dahil sa kanya, nahabol ng Los Angeles Lakers ang double-digit lead ng Blazers. Kaya naman, maraming Lakers fans nga po ang natutuwa sa pinakitang performance ng Lakers guard na ito. Si Jake LaRavia at Marcus Smart ay solid din ang naging contribution kanina mga idol. Nagtala ng 11 points si LaRavia with 4 rebounds at 6 assists. Habang ang former DPOY naman na si Marcus Smart ay nagtala din ng 9 points, 5 assists at 3 steals. Kung palaging ganito ang ipapakitang laro ng mga role player ng Lakers, hindi na mag-aalala pa ang kanilang mga star player na maglaro na may iniindang injury. Mas makakapagpahinga pa sila ng mahaba at mas makakapaghanda pa para pagdating ng playoffs ay handa na ang mga ito at malayo pa ang marating ng LA Lakers. At kung palarin pa sila, ay masungkit nila ang inaasam nilang kampyonato. Kapag bumalik na sa lineup itong si LeBron James, mas magiging exciting lalo ang Lakers team na ito dahil lalong mas mahihirapan ang mga NBA teams na pigilan ang tatlong deadly scorer ng LA na sina Luka, Reaves at LeBron James. Ano ba ang masasabi nyo sa naging performance ng LA Lakers kanina kontra dito sa Portland Trail Blazers mga idol?